Nag-remap nga tayo ng Honda Click dahil nga nag-refresh na rin tayo sa kanyang motorsiklo na bigla na lang nag-usok. Remap natin to using M S T. May ginagawa pa tayo sa labas, may pila pa, pero sige, banat lang tayo. At may isa naman tayo ditong A B S repair. Mamaya balikan kita. Tapusin lang natin to, focus tayo kay Click. Ipa-road test na nga natin, driving habit, bahala siya para mas mapil niya kung may pagbabago ba o wala. Yung may kanya talaga ang magro-road test. Driving habit niya yan. Napakaganda daw ng response, subalit parang nabibitin sa kalagitnaan. Upon checking sa kanyang pulley, ayan na nga, <laughs> may uka na, hindi mailabas ang full potential power ng kanyang motorsiklo. Kung kaya't magpapalit tayo J N M. Ito ang ating brand na ikakabit, nakadegree na, salpak na natin to. Bago natin takpan, pakita ko muna sa inyo yung lapat ng kanyang belt. Tingnan natin kung unat na unat ang belt, kumbaga sampang-sampa dito sa pulley. Ayan, after natin paandarin, lumapat na at takpan na natin to maya-maya. Road test ulit ang may kanya. Driving habit, bahala siya, bira-birahin niya. Nakamap na rin to using M S T. Sa mga gusto magpagawa, Google Map lang, Kalikutista Laboratory, Trece Martires Branch. Ito na yung second try using J N M C B T parts. Abangan natin, hindi ito nakapass forward. Ibibigay niya sana ang tunay na ligaya, subalit na antala dahil may mobile <laughs> sa tapat.
Okay na lang? <laughs> Alright.